Adjust natin to pababa. Pag bumaba siya sa two hundred volt, kagaya niyan, bumaba na siya. Dapat mamatay na yan. Nung una akong na-involve sa solar, way back twenty fifteen, ang una kong binili, itong wattmeter na to, o true wattmeter. Ang bili ko dito noon, seven hundred sa isang physical store. Tapos nitong last year lang, nakita ko siya, ang mura na, pero ibang model na ito na ngayon. No? Ito palagi kong ginagamit. Ang ganda kasi nito, portability. Tapos, dalawa binili ko. Pinutulan ko ng paa yung isa, ground. Pero nitong ilang buwan lang nakaraan, nakita ko itong smart outlet na to with power monitor o power monitor. Simpleng-simple lang siya. Oh. Plug lang siya, hindi halata na ano yun. Meron lang yung power button dito sa gilid. Ang ganda nito. Kagandahan nito. Ang bili ko nga pala dito sa wattmeter ay nasa mga around three hundred fifty. Pero itong ito ay Smart Tool ang brand. Tatlo na ang binili ko agad. Gusto ko pa gawing apat eh. Kaso mahal ngayon four fifty. Dahil ang bili ko dito nasa mga around three fifty to three seventy lang yung bili ko. Tatlo pinagagamitan ko kasi ngayon. Ang nilagay ko siya sa refrigerator na inverter ko, Panasonic. Tapos nasa split type aircon na one H P inverter type. Tapos tong isang to ay sa e-bike ko siya ginagamit. So kung titingnan natin, parehas lang sila ng presyo, pero meron tong advantage kasi kapares ko, madali kong makita yung power. So ang makikita natin kasi dito, makareading tayo ng voltage, current, wattage na lowest wattage niya na na-record niya, highest watts na na-record niya sa kaso ito sixty-two watts. Oh. Tapos meron siyang time sa ibabaw. Ayan. Tapos cost, wattage ulit. Ayan yung actual wattage. Tapos ito yung total kilowatt hour o consumption na. Yung balik lang. So pwede ito nga palang i-adjust yung cost ha. Yung ganito. Kunyari, long press nyo tong cost. Itaas natin to. Ayan. twelve pesos ang cost per kilowatt hour. So dito lang siya sa cost. Balik nyo sa function. Pag sinet nyo ngayon to, ginamit nyo. Kunyari, bibilang yung time, bibilang yung wattage, makikita nyo yung cost. So ginamit ko na to sa aircon. Ito pa rin ito may cost siya. Oh. two point seven nine. Ang cost niya nung huli. Ewan ko kung anong na-reading ko dito. So, ang may battery to sa loob na rechargeable na. Itong mga to, yung nauna. Ayan, oh, may two times L R forty-four. Nagana pa rin siya. Pero alam ko nagloloko to eh. Kaya bumili ako ng bago. Tapos, para matanggal ko tong isang to, ano to, yung malutong na plastic. Ginawa ko dito, sinolda ko. Tapos, hinila ko ng long nose para ininitan ko yung pin para mabunot siya. Kasi, yung ginagamitan ko, kalimitan flat. Yan, naiinis ako, gagamit pa ako adapter, lumalaylay.
Kaya meron akong dalawa. Isang with ground. Pag may ground yung check ko, ito gagamitin ko. Pag wala namang ground, typical walang ground, kapares nung aircon na inverter, wala siyang ground. So ganito ginamit ko. Madako naman tayo dito sa smart outlet na ang brand ay Smartul. Ang rating nga pala nito ay sixteen ampere, one hundred to two forty volt. Ang wifi niya ay two point four gigahertz for indoor use only. Okay, for indoor lang ha. Meron lang siya isang pindutan. Napakadali nito i-set up. Sa unang dating nito, nilong press ko lang tong pindutan na ito ng mga five seconds. Nag-blink siya ng red tsaka bluish. Tapos, sinet up ko lang sa ating application na Tuya. Yun. Nakita na agad siya. Rename, connect sa wifi, yun lang. Napakasimple. Sinaksak ko lang siya sa aking outlet na merong wattmeter. Zero wattage siya oh. Pag inon ko yung relay niya, so may relay siya sa loob, marinig natin na tick. Meron siyang zero point nine watts. Ito nga palang wattmeter na to ay pag mababa na sa one watt ang sisaksak natin sa kanya, ano, hindi na siya ganun accurate o zero na nare-reading niya. Napapansin ko yung kasi dito, kagaya niya no, zero point six nine watts. So nare-reading ng wattmeter na to. Ito yung mga hindi portable. Ito mga portable. Pero one watt naman yun, napakababa. Okay, tapos yung power nga pala nito, kahit baligtad o dito yung power pumasok, dito yung nilalabas niya, ay nare-reading niya pa rin. Pareha sila. So, bidirectional yung wattmeter na to o yung nare-reading nila. Nasubukan ko na yan sa grid tie inverter ko. Okay. So, ngayon, ayan yung ating power consumption, zero point seven. Pag naka-on yung relay, ito check natin. May power consumption din yan, zero point five one watts o zero point five watts. Kalahating watts lang. Okay, ang kagandahan kasi dito, meron tayong control. So, pwede natin siyang salpa ko lang ulit. Antayin ko lang kumunik sa wifi. Nilagyan ko lang ng load para makita natin maayos. So, pwede kong i-on sa application. Tapos, pwede rin natin siyang patayin dito. Makikita natin sa application, nag-update din siya. So, pwede natin tong controlin kahit nasa ang lugar tayo, basta nakakonect sa wifi yung device natin. Tapos, may data lang tayo sa mobile device natin o kaya nakiki-wifi tayo sa ibang wifi. Walang problema. Ito yung sa baba. Meron niyang timer. So, pwedeng i-on. Apat yung timer niya. Countdown, schedule, Circulate, random, inching. So hindi ko ginagamit yung timer. Ang minsan tinimer ko siya, yan o, four thirty. Kasi pinapan-charge siya to ng e-bike. Pero sa electric, ito yung maganda. So March ko pa to nabili. Makikita natin dito, ito yung itong nasa ibabaw na to. Ito yung total kilowatt hour today. Mamaya tingnan natin yung ref tsaka aircon. Pero ito yung ano niya, current, power, voltage, two hundred sixteen volt. Tapos total kilowatt hour thirty-nine point seven four. Yan total lahat-lahat na yan na na-record niya. Hindi ko sigurado kung hanggang ilang buwan ang record nito. Pero simula March binili ko siya. Ayan o, meron akong zero point nine seven, one point one, one point one. So, ito yung charge ng e-bike. Nung April and tong two point five na to, ito yung ginagamit ko siya, testing ko sa grid tie inverter. Kasi nga ito yung available ko na plug na hindi palaging ginagamit. So, makita natin kagaya ngayon June, oh. Ngayon ay June, June four na ngayon. So, June two tsaka June three, ginamit siya. Pero, ayan lang, oh. Ginamit lang siya ng dalawang beses. Hindi siya araw-araw naglalag. Gawin ko lang decolor to. Yun, para hindi nabubulag ang ating camera. Nakikita ko sa aking wattmeter nasa two point two watts na lang siya. two point three watts, okay. Sa kulay red, two point three watts. Balikan natin yung ating smart plug. Smart plug, electric. Wala. Walang wattage. Ngayon ko lang napansin to na hindi niya pala kayang i-detect yung two point two watts. Hanapin natin yung sweet spot niya o kung saan siya nakaka-detect ng wattage. So two point two watts, hindi niya ma-detect. Taasan natin konti.
A few inches later.
Tinama ko lang sa four watt, nasa four point one eight watts. Binalik ko sa white. Kinuha ko lang yung four watt niya. Doon tayo naka-reading sa Smart Tool. So sa Smart Tool, three point four watt. Posible kasi four watt yung nare-reading nung kasama tong device na to. So point six siya. three watts pababa, hindi siya maka-reading. O mataas sa one watt, nare-reading niya na. Okay? So ngayon ko lang din nakita yung limitasyon nito. Pero tignan natin yung setting. Balik ko lang. Patayin ko muna. Sa setting, meron tayong switch log. Kung kailan natin binuksan, tsaka pinatay. O minsan kasi, mamaya makita nyo, meron akong automatic na nagsisindi tsaka nagpapatay. Meron tayo ditong clear power data. So hindi ko pa na-testing yan. Ayaw kong i-clear yung data ng power kasi kaya ako nga yung binili para sa pag-aanalisa ng mga gamit. Relay status, remember last status. So ibig sabihin, pag nagkaroon ng power interruption, kung buhay siya, babalik siya sa buhay. Sa aircon ko, nilagay ko to sa off.
Sa ref ko, iniwan ko yun sa remember last status din kasi yung ref ko may sariling timer yun na protection. Okay. Sa aircon, ayaw kong bumalik siya ng buhay pagka nagkaroon ng power interruption. So manual on ulit ako. Tapos light mode, pwede nating patayin yung light mode. Indicate L E D off lang. So hindi ko na ginalaw yan. Ito, overcharge switch. Whenever the power is less than three watt for forty minutes, the device will be turned off. Naka-on to sa aircon ko. So, ita-timer ko yung aircon. Kunyari, alas kwatro ng umaga, mamamatay na yung aircon. Pag after niya ma-detect no na wala ng power, forty minutes, paggising ko, patay na yung aircon. Child lock, power on the device or press button four times can control automatically. So, ito naman yung nadi-disable to. Yung child lock. Yun lang naman ang ibig sabihin nun eh. Kailangan pindutin ng apat na beses para mag-on. Sinubukan ko na yan. Four times can control locally. So, pag naka-on yan, hindi na siya gagana. Oh. Kailangan one, two, three, four. one, two, three, four. Ayaw. Yan ang problema dyan eh. Pero pag naka-off yung child lock, ayan, nagana siya. Patay sindi. Yun yung setting natin. Yung timer niya maganda rin. So, depende sa application talaga. Sample natin sa timer ha. Halimbawa, dito tayo sa dulong-dulo sa kanan, inching. Pag inon natin to, nasa two seconds siya ngayon. Yun, namatay na. Ba't tayo mag-on? Naghahang to. Yan, naka-on siya sa two seconds. So, naka-inching tayo. Pag inon natin to, two seconds lang, mamamatay na yan. Boom. Yun yung inching. Isa yan sa magandang features ng mga smart switch. Okay. So, tingnan natin yung sample ko dito. Ito yung R O A na A C ko na one H P. Titingnan natin sa electric. Ayan, nakikita ko yung consumption ko. Nung April, naka one hundred nine kilowatt hour ako. Ngayong, nung May, one hundred thirty-one. Nung June thirteen. Tapos, tingnan natin, ayan yun, nagana siya ngayon. Nasa two hundred watts na lang siya kasi madaling araw na mababa lang yung setting ko. Comfortable level lang. Ayan o, naka-on yung overcharge switch. Pag tingnan natin switch log, inon siya nung isang gabi ng alas otso mag-alas nuwebe. Alas sais namatay siya. Ibig sabihin, forty minutes nung six oh two, mga five twenty, patay na yung aircon. So, yung timer nun na built-in timer ang in-off sa aircon, tapos naka-on siya. Tapos namatay siya. Na-detect niya na wala nang Wala nang power o less than three watts na. Yung refrigerator naman, ito hindi ko pinapatay ever since na binuksan. Pero makikita natin dito nung nakaraan, switch log. Nung June two, nag-switch on siya ng nineteen twenty-five. Ibig sabihin, ito yung araw na nagkaroon ng power interruption. Yun lang. Ang switch log pala, nakalagay seven days lang. Okay? Electric consumption. Ito, oh, malakas din to. Nung April, ayan, nakikita ko yung daily consumption ko. Ayan, three kilowatt, one kilowatt. Ito kasing rep na to ay meron kaming maliit na tindahan kaya bukas sara bukas sara talaga to. Pero habang umiinit ang panahon, mas nahirapan siyang ma-reach yung set point. Tumataas talaga siya. Tapos nakikita ko rin dito na tumataas yung consumption niya sa isang araw. Kaya ko kasi nilagyan talaga to. Gusto ko siyang i-integrate sa off-grid solar setup ko. Kaso sa nakikita ko talaga, hindi kaya ng battery ko. Gusto ko twenty-four hours na dala-dala yung rep eh. Kaso kailangan ko ng malaking-laking battery bank o mag-upgrade pa. Kaya nandyan yan. Okay. Mapunta naman tayo sa setting. Sa protection. Ito naisip ko ngayon lang. Meron akong protection na ginawa niyan. Sa tuya, dito makikita natin yung scene. Ayan, meron akong mga on-off, on-off. Meron ako sa off-grid na breaker. Ito oh. E-bike over four hundred watts. Magsuswitch off siya. If when any condition is met, e-bike plug is power is greater than four hundred watts. Nilagay ko yan. Sinetting ko yan. Tapos, then, e-bike one, e-bike plug, switch off. So, pag lumagpas siya ng four hundred watts, kasi yung e-bike charger nasa two hundred fifty watts lang. Tapos, may extension kaming mahaba palabas. Kaya nilagyan ko siya ng parang overpower. Pag may problema, nagkaroon ng four hundred watts, automatic mag-off yan. So, protection lang yun. Subukan natin, hindi ko pa nasubukan yun eh. So, ayan, naka-on tayo ngayon. Nilagyan ko lang siya ng rice cooker. So, meron tayong thirty-three point four watts dahil naka-warm itong rice cooker. Ikukook ko lang. Tingnan natin dito sa power kung tataas yung power niya. Meron akong five hundred forty-six dito sa wattmeter sa taas. Nakikita ko. Yun, namatay siya. Namatay ilaw dito. Ayan, nag-zero yung power. Ngayon ginagawa ko tong video, meron akong naisip. Tanggal ko yung saksak. Meron ako dito ang baryak. So, zero to two hundred fifty volt. So, voltage adjustment to o voltage regulator. Kaya natin yan, may voltayan dito. Nga pala yung saksakan nito, meron siyang ano, ah, mechanical cover. So, medyo safe.
Saksak natin to dito. Lagay natin sa one hundred fifty plus volt. Ang voltage range nito ay one ten to two forty volt. So ayan, mababa sa two hundred volt. Tingnan natin kung mag-online. Magkakaroon niya ng power dapat dahil kasi one ten to two forty volt yan eh. Auto voltage. Naka-off siya. Tingnan natin dito. Ayan no. Nare-reading niya one sixty-four volt. Adjust natin konti. Taasan natin. Medyo matagal siya mag-update pero two hundred twenty na to. Ayun, two twenty-seven volt. Okay. So meron tayong adjustable voltage regulator. Ngayon, ito naisip ko sa kanya. Punta tayo sa setting o sa scene. Dito sa Tuya mismo, scene. Magdagdag tayo ng scene. When, when device status change. Okay. Lagay natin yung e-bike plug. When voltage, okay, pwede tayong gumawa ng over tsaka under voltage. When voltage is less than, less than one hundred ten volt. Sabihin natin sa two twenty tayo eh. Kasi yung device na nakasaksak natin. Sabihin natin when voltage is less than two oh seven. Pwede natin i-type para hindi tayo mahirapan. Less than two hundred volt. Next. Then, anong gagawin pag bumaba sa two hundred volt? Select smart scene. Ay, hindi pala. Then, control single device. Ah, nasaan na yun? E-bike plug. Switch off. Save. Next. So, ayan. So, pag less than two hundred volt, mamamatay yung ating switch. Save natin. Kailangan lagyan natin pangalan, test low voltage. Confirm. So, ito yung test low voltage natin, naka-on. Subukan natin. So, ayan, meron tayong two hundred sixteen volt. Testingin natin kung gagana yung ating scene na ginawa na low voltage. Adjust natin ito pababa. Pag bumaba siya sa two hundred volt, kagaya niyan, bumaba na siya. Dapat mamatay na yan. Matagal siya mag-reading. two sixteen pa rin tayo dito sa application. No? Ayan, namatay na. one seventy-seven volt. Okay. So, medyo may delay. Pero pwede na rin, di ba? Kaysa wala. At least, bonus na yun na meron tayong pwedeng ilagay na protection sa kanya sa low voltage. Pero pag tinaas natin, binalik na natin sa two twenty. two twenty na ba to? Adjust pa natin konti. Ayan, two oh nine. Hindi siya sisindi. Kasi hindi natin sinabi sa smart scene eh, na sumindi siya. Pag, ang gagawin dyan, magbubuhay ulit tayo. Kunyari, Gawa ulit tayo ng when, the, when device status, e-bike plug, voltage, greater than naman two hundred volt. Lagay natin two, two, two oh one volt. Greater than two oh one volt. Next. Then, uh, delay the action. Maglagay tayo ng delay. Delay natin ng, kunyari, halimbawa lang ha. Delay tayo ng, sa bagay may delay na siya. Next, ten seconds. Tapos, dagdag tayo. Control single device. I-on ulit natin siya. Switch on. Save. Next. So, ayan. Pag ang e-bike plug natin ay nakadetect ng greater than two hundred one volt, magde-delay siya ng ten seconds bago saka siya magsuswitch on. Save natin. Kailangan pangalan. Test. Return voltage. Confirm. So, ayan, naka-on na siya. So, pag nakadetect siya ngayon ng electric, so two hundred twelve volt, i-on natin. Ay, nag-on na pala. Ay, nag-on na kusa. So, ngayon, patayin natin sa low voltage. Kailangan bumaba tayo ng two hundred. May konting delay sa pagre-reading niya. Makita natin, two thirteen volt tayo dito. Yun, namatay na sa one seventy-nine volt. Ngayon, pag bumalik siya ng two hundred volt o two hundred one pataas, magkakaroon tayo ng delay na one sec-, ten seconds. Magkakaroon tayo ng delay na ten seconds bago siya mabuhay. So, ayan, two sixteen na, ten seconds pa bago siya mabuhay. Kasi, yun ang pangapangit sa voltage disconnect, eh, low voltage saka high voltage disconnect. Mag, pag nag-fluctuate ang kuryente, madali siyang magpatay sindi. Kaya marirecommend ako palagi maglalagay ng timer kapag pabalik. So, ganyan maganda yung setup. So, ayan. Meron tayong protection sa kanya. So, ayan ang ating mga wattmeter, Wi-Fi wattmeter, tsaka yung ating wattmeter na maganda, maganda rin talaga to. Sa halimbawa, nasa service, madaling mag-check. Ito ang palagi kong dala. Ito naman pambahay talaga. Pang-analyze, pang-control. Kung wala tayo sa bahay, ginagamit ko yan pag on, pang off. So, maganda siya.
Kasi binili ko talaga to <laughs> para sa e-bike. Isa lang binili ko. Kasi nga sabi nung mga nag-ano, gamitan daw ng timer kasi ten hours daw yan bago ma-full charge. eight to ten hours. So pinahiram nila ako ng timer yung ibang naka-e-bike. Sabi ko, yung analog timer lang. Okay naman, kaso mas maganda na po full charge eh. Dito nakikita ko kung full charge ng e-bike. I-off ko yung control. O kaya pwede ko siya ilagay sa setting na pag nag less than thirty watts o less than twenty watts, ten watts, mamatay na siya. So yun lang, hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat sa panonood at sana nagustuhan nyo tong video na to. Maglalagay ako ng link sa video description kung saan ko nabili tong mga to. three hundred fifty pesos lang. Ang ganda na. So, maganda tong maganda tong smart outlet. Pero to maganda rin. Kaya meron tayo niyang mga yan. Pang-analyze.